Di ba, Ate Guy, nagtinda ka ng tubig sa tren?
Mm.
Yun ang trabaho mo.
Nagtitinda ako ng tubig sa tren. Namumulto ng mga dyaryo para yun, kasi kinikilo yun eh. Ngayon, pag 10 centimos, malaking bagay na sa akin yun nung araw. Tapos, pag bago ako umuwi sa bahay, kung pupunta ako sa mga tambakan ng basurahan minsan, o kaya kung saan man, naghahanap ako ng tingga. Kasi yung tingga, Kinikilo din yun eh.
Kilo din?
So kung ano man yung kita doon, binibigay ko sa nanay ko.
Si Mama ito niya.
May insidente nga na hindi ko makalimutan. Siguro alauna na yata, wala pa kami maluto na. Wala pa kami pagkain. So, ay mga kapatid ko, nahihiya puro utang <laughs> talaga yung nangyayari. Punta ka nga doon sa tindahan, baka mapaano ka ng bigas, ganyan. So, punta naman ako, walang magpahiram, magpautang. So, doon sa pinakahuli, yun yung talagang, oh, sabi niya, hayaan mo na, sabi niya ganun. Ito na yung, binigyan ako ng bigas. Sa pagmamadali ko, nadapa ako. Tumapon na naman yung bigas.
Tumapon yung bigas?
Oo. Kaya pagdating sa bahay, napalo pa ako sa pagmamadali ko. Eh, mga ano lang yan, insidente ng mga kabataan ko na hindi ko makakalimutan.
Oo, kasi masakit yun sa atin eh.
Pero ang pinuhunan ko talaga, pag-awit.